Yan, so nandito tayo sa tram. So we are waiting sa train. Okay, yan po yung train. Dadaan po siya dyan. Hanggang doon sa may pupuntahan tayo. Yan, medyo malayo. Kaya maghintay tayo ng train. So, ilang minutes pa kaya, okay? So, manatili tayong nasa Panginoon. Manatili tayong go on sa Kanya. At manatili tayo na anuman ang pagdadaanan, eh, go on po tayo sa ating Panginoong Jesus. Yan, yung naririnig nyo yan. Yan. Actually, yan yung isang tram. Okay? So, para siyang may bell. Yan. Pero yung dito, marinig natin. Ito na yung isa. Yung sasakyan natin. Yan. So, yan. Okay. Yan. Yan yung sasakyan natin. Then, bababa tayo ng two. Okay. So, dito tayo. At yan. Dito. Yan. Baba tayo dyan. Okay. So, yan po. Nandito na tayo. At bababa tayo mamaya. Bye for now.
Doors closing.